Kalunos-lunos ang sinapit ng tatlong individual matapos masawi ang mga ito sa isang shooting incident sa Barangay Centro 2 sa bayan ng Lasam, Cagayan, gabi ng Lunes, ika-29 ng Hulyo. Sa ulat ng Cagayan Provincial Information Office, kinilala ang mga nasawi na sina Rex Udarbe, 49 anyos ng Barangay Centro 1, Dennis Purification, 56 anyos ng Barangay Ignacio B. Jurado, at Domingo Rigayan, 35 anyos, habang ang nasa likod naman ng pamamaril ay si Oliver Pagaduan, 29 anyos, kapwa residente ng Barangay Sicalao sa nasabing bayan. Lumalabas sa investigasyon na alitan ang naging ugat ng nasabing pamamaslang. Ayon naman sa investigasyon, sa di malamang dahilan bigla umanong hinamon ng suspek ang dalawang biktima ng suntukan. Kumasa naman sa hamon ng dalawa at paglabas ay nagkaroon nga ng suntukan. Subalit, makalipas ang ilang minuto, bigla umanong binunot ng suspek ang kanyang pistol at saka pinagbabaril ang dalawang biktima. Sinubukan namang umawat ni Rigayan, ngunit binaril din ito ng suspek. Ayon pa sa pulisya, wala umanong dating alitan ang mga biktima at suspek at sa katunayan ay yun lamang ang kanilang unang pagkikita, kaya naman posibleng napagtripan lamang ang mga ito ng suspek. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang hot pursuit operation para sa tumakas na suspek. Para sa IFM News, ako si Idol LV Ancheta. Idol!